Bakit ka nawala?
Bakit ka nawala?
Nawala ako kasi
Simula nung una nating problema. Kwento mo. Wag mo ikwento yung kung ano yung dahilan na kasalanan mo kasi ayoko ring banggitin.
Hindi, teka, kailan mo siya nawala? Anong date o ano?
yun.
December 19 after Christmas party, hindi na siya umuwi.
O, asa kayo December 19?
Hindi.
Bakit?
Basta kung may problema kami ni Pakboi. Okay, ayoko naman banggitin kung ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin nyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, oh, may boyfriend na ako. Naglabas lang ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, si Pakboi sa side niya, nung time na yon siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa'yo, hindi ka nagpapakita sa social media. Yun lang yung problema.
Di nagsasalita.
Hindi ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin. Dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang. Eh, kailan lang naman pumasok si ano, di ba?
Kaya nga, pero ano, actually mga idol, kasalanan ko naman din talaga. Kasi nung mga time na kailangan niya ako, yun na nga, yung nasa ospital siya. Wala ako nun. Halos inumaga na ako pauwi nun. Pero ang totoo nun, kahit nagalit siya kasi yung time na nasa ospital siya, walang kasama yung bata dito sa bahay.
Oo, hindi, huwag natin ano yan. Hindi reason, yung sa pagbo-boyfriend ko naman, hindi reason yung mga kasalanan mo na dahil nawala ka nung New Year, hindi yun.
Hindi yun yung
Teka lang ah.
sige.
Okay, yung mga nangyari noon na sobrang stress na stress na ako, na stress na stress na talaga ako na hindi ko na nakayanan, hindi na nakayanan ng mental health ko talaga na lagi ako na ospital, di ba? Yung time na yon, yun na yung nagkaka-problema kami ni Pakboi na parang, oh,
Actually, mahal namin ang isa't isa. Pero walang kami. Kumbaga ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro. So, parang tingin namin nagkakapaan pa kami ng ugali. Tingin ko ano, may inaantay siya na gawin ko para ma-fulfill siya na sige, okay na to.
ganon. Maano, maano? Maano? Teka lang, maano?
Basta yun yun. Nasabi ko na eh.
Fulfill daw.
Maano?
Fulfill.
Ano yung pulpil?
Ayun.
Mapunan.
Mapana.
Ah, pulpil. Oh.
Kumbaga kung kunyari parang may inaantay siya na bagay na i-improve ko sa akin. Pero tingin niya, hindi pa niya nakikita. So, parang gano'n. So, waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na hindi na kami <laughs> magkasundo. Actually, may mga away kami na tago. May away din naman kami na nakikita nyo.
Ngayon, kaya kami magkasama ni Kalbo. Yan, kasi para ayoko nakikita siya na ganyan, na parang nahihirapan. Kasi nung hindi na siya nagpapakita, eto ha, lilinawin ko lang, nung hindi na siya nagpapakita, wala pa si Tapang noon. Wala pa sa buhay ko. Kumbaga, Nung, ayun nga, akala ko hindi na siya magpapakita, hindi siya magpaparamdam sa akin kasi ayaw mo nang umuwi, wala naman akong ginawa. Kung siguro, kasi masungit ako minsan eh, sobrang strict ako sa bahay, di ba? Kaya siguro nagkaganon din to si Pacboy. Pero yung may bagay kasi siya na hindi niya talaga maiwasan. Kaya so, sa utak ko parang, na parang, ang sakit-sakit na parang ano bang kulang, ano bang kailangan kong gawin para itigil mo yung ganitong bagay. Parang, ayun, napagod na ako na parang yung binibigay kong love, hindi worth it. Yung binibigay kong payo, hindi tumatalab. Hindi ko na alam gagawin ko. Eh ngayon, may dumating sa buhay ko na parang, ay sige, subukan ko.
Mm. Mm. Okey.
Yun yun. Pero yung pagmamahal ko kay Pacboy, hindi nawawala yun bilang pamilya.
Pero hindi mo naman ginamit talaga si Pacboy. Kasi maraming sabi, ginamit mo na si Pacboy, nagpaka-famous ka lang daw. After nun, after mo mag 4 million, parang iniwan mo na si Pacboy sa ere.
Eto ha, hindi ko kasalanan kung dumami yung followers.
Mm.
Pero nung una pa lang, na nakilala ko si Pacboy, nagbablog na ako. Sa YouTube ako noon, 'di ba?
Mm.
Nung nag-collab kami ni Pacboy, nung nasa inyo siya, pumunta ka dito, 'di ba?
Mm.
Hindi natin expect na puputok yung vlog natin.
Mm. Masyado ako naging ano, masyado ako naging kampante, 'yan.
Kwento natin lahat.
Siguro pakiramdam ko, parang tumaas ako, lumaki ulo ko, gano'n. Pakiramdam ko parang, "Ay hindi ako iiwan nito," gano'n. Kumbaga parang kayang-kaya kong kontrolin lahat.
Tapos lagi mo pa akong tinatakot na aalis ako dito. Lagi mo akong ginaganon.
'Yan, guys.
Na lagi mo akong tinatakot na aalis ako dito, aalis ako dito.
Guys, yun yung totoo.
Kasi mabunganga ako eh kapag ka nakakita ako ng yung pagpasaway siya, maingay ako eh. Kasi siguro na ano rin to, narindi rin.
Siguro ano, hindi ko mga yung mga panahon na yun, hindi ko pinahalagahan yung pagmamahal na ito, yumabang ako. Kumbaga
Hindi kayo mabang na ano, yung mamayabang ka, ganto ka, ganto ka. Hindi ka ganun. Kumbaga, naging kampante ka lang. Naging kampante ka lang na, hindi ako iiwan nito. Hindi ako bibitawan nito.
parang gano'n, 'yan.
Kabisado mo na ako eh.
Mm.
Na parang isang suyo ko lang dito. Ganun. Yun, masyado ka naging kampante. Ayun, gusto ko lang din mag-sorry kay Pacboy. Kung ayun nga, kung gusto ko rin mag-sorry sa inyo. Alam ko, nasaktan ko yung feelings mo.
Hindi.
Ngayon lang, alam mo yan, ngayon lang ako ganto. Hindi ko rin alam, parang biglang boom, biglaan eh. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na namalayan na nasasaktan ko na pala si Pacboy.
'Di, pero wala ka naman sa ano, eh, kung tutuusin, guys, wala naman siya sa estado na ay diyan sa point na 'yan, di siya darating sa point na 'yan kung naging hindi, kung siguro kung inayos ko, kung siguro yung mga panahon na yun, yung problema namin na yun, kung siguro, inintindi ko siya, and then siya naman, nung time na wala ako, ang naging
Nagpakita ka.
Comfort zone niya is yung nandun siya sa Cebu. And siguro si Boy Tapang yun nandun that time, na-stress siya sa akin. And tingin ko ano, napagod na rin siya. Naintindihan ako.
Paulit-ulit ka namang napagod.
Yun na nga, napagod na siya, napagod ka na rin.
Kasi tumakbo kayo.
Parang napagod ka na rin din. Napagod.
Hindi, sa totoo lang.
Pagod.
Sa totoo nung nakita ko yung live nito. Kasi hindi ako nagkulang eh. Lagi kitang inaano eh, lagi kitang kinokontak araw-araw, di ba? Wala pa ang tapang, araw-araw kitang kinokontak, nasan ka, umuwi ka. Di ba? Pero anong ginagawa mo? Dead ma.
Ay, ito, sa loob ng 1 year yung magkasama. Ano masasabi mo, Pakboi, kayo kay Cherry White na yun, yung magsisimula siya ulit na hindi ka na niya makakasama. Kumbaga, parang magsisimula ulit kayo sa umpisa.
Ano, totoo naman kasi niyan. Kaya naman natanggap ko yun sa kanila ni Tapang. Ano eh, hindi ako tumingin sa ano, hindi ako tumingin sa galit eh. Yung naging sila. Ang tinignan ko kasi dyan yung mga bagay na naitulong mo. Kung paano mo nabago yung isang Pakboi, kung paano mo natulungan. <laughs> Di ba?
Ayoko na talaga tayo.
Hindi, yun yung <laughs> tumingin ako sa ano, hindi ako tumingin sa galit ko.
Bobo mo kasi. <laughs>
Tumingin ako sa mga bagay na naitulong niya sa akin, sa kung paano niya ako binago.
Teka lang, lilinawin ko lang ah. <laughs> Ano, tawag dito, lovely. Yung mga vlog namin, <laughs> sinasabi niyo ginamit si Pakboi, nung nawalan siya ng page, yung mga video niya na ginagawa ko, yung mga content sa akin niya ina-upload sa page ko.
Kaya guys,
Ako pa nag-e-edit nun! Sa sobrang tamad mo! Alam ko yan!
kaya
Todo trabaho ako.
itong mga ano, itong mga oras na to, itong mga
<laughs> Wala, nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama.
Iyak iyak ako, putang ina niyo.
masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema itong tao na to. Sobrang bait niya ito. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako tinulungan niya ako mag-grow. Yun. Pero ano,
Hindi, ano lang sasabihin ko lang na ano, kaya ako kinausap si Pakboi ngayon. Kasi ano eh, oo, ito ko ngayon eh. Ayokong ito si Kalbo na lugmok. Nakita ko na ano siya, na stress. Ganyan.
Ayoko na makita siyang walang-wala, ganun. Di ba, pangako ko sa'yo noon na aayusin ko yung buhay mo. Di ba? Tulungan mo rin yung sarili mo. Itigil mo kung ano yung dapat mong itigil. Ah, tulungan mo kasi yung sarili mo. Hindi ano, kasi hindi ko na alam kung paano pag gumakaawa gagawin ko sa'yo eh. Bugbog sarado ka na nga, wala pa rin epekto eh. <laughs> Di ba? Sila Norbin, di yan nagkulang din sa'yo. Ang bait nila sa'yo. Sobra.
Alam ko naman yun.
Oo, hindi yan nagkulang sa'yo. Seryoso. Nung kahit ano magkasama pa tayo dito sa bahay, ang lagi kong kausap sa mga problema sa'yo, si Lovely lang. Lagi ko sinasabi sa kanya, di ba? Umiyak pa nga ako. Lagi kong kausap si Lovely. Hindi ako naglalabas sa social media na ganito, may problema mo, ganito, ganyan, ganyan. Minsan na, ano ko na, gusto ko nang sabihin kung ano yung problema eh. Pero ayoko na lang banggitin kung ano talaga yung ginawa mo, kung ano yung ginagawa mo. Di ba, para hindi naman sabihin ng ibang tao na, ay, ganito si Pacboy, ganyan. Hindi. Kung ano yung problema na lang ni Pacboy. Basta may problema, kumbaga, sa atin na lang yun. Di ba? Hindi na para, ano pa, ilantad pa yung ganun. May gusto ko ba bang sabihin?
Ikaw, Chen, sasabihin mo kay Pacboy.
Hindi, sa ano, huwag kayong magtataka kung makakasama pa ako ni Pacboy sa mga video niya. Pero wala na kaming love team. Kumbaga, puputulin na namin yon. Magiging magkasama kami bilang pamilya. Ganun, para ayaw rin namin ng magkakagalit kami. Ayaw namin ng ganun. Tutulungan pa rin kami. Tutulungan ko si Pacboy. Gusto ko magkaroon ka ng sariling bahay. Yun yun. Yun talaga yung goal ko. Yun yung gusto ko. Tapos ngayon sila Kuya Norbin, si Lovely. Tutulungan ka rin yan. Hindi ka pababayaan yan. Kaya nga sabi namin sa'yo, huwag ka magpakalugmok. Bangon, di ba? Kung ano yung pagkakamali mo, siguro, ano na lang yan, aral. Pinitik ka ni Lord na parang aral na lang yan, ganun. Di ba? Hindi natin masasabi kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na araw, susunod na ano, di ba?
Kabanata. Eh, ikaw, ano masasabi niya sa fans niya sa Pacboy, yung talagang solid sa inyo?
Hindi, sorry kung ano yung ginawa ko. Tapos yung <laughs> dun sa mga nakita kong video, sumasayaw ako. Di ko rin expect ba't ko nagawa yun. Wala eh, masaya ako eh. Huwag na tayo magpaka-impokrita, ganun ako eh. Di ba? Yun na yun eh. Kumbaga, ano eh, naging masaya ako. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na namalayan na ang pangit na pala ng tingin ng tao sa akin. Ganun, wala eh. Yun yun eh. Ngayon ko lang ulit kasi naramdaman yung ganun.
Sobrang saya.
Yung sobrang saya, oo. Nandun talaga yung saya. Masaya talaga ako. Payo ko naman kay Pacboy, kung meron mang dadating, huwag ka muna magmadali. Ako kasi, hindi ko alam kung nagmadali ba ako. Ano, hindi ko alam. Masaya ako eh. Basta masaya ka. Basta masaya ka. Yung tunay na saya yung hanapin mo. Yun yun. Kapag may dumating na ganun, go mo lang. Dati ko pa sinasabi sa'yo, di ba? Dati pa kami nag-uusap niyan last year, na pag nagka-girlfriend ka, siguro nung bago ako ma-birthday, mapapansin nila, parang wala na lang. Ano yun na, sabi ko sa kanya rin, sabi ko rin sa'yo na kung magkaka-girlfriend ka sinasabi ko sa kanya, kung magkaka-girlfriend ka, Ano, yung talagang, hindi yung send GCash, wag ganon.
Tagal na yun, ah.
Wag ganon. Dapat, hindi kaya nga wag ganon.
Tagal na yun.
Dapat yung ikaw yung bibihisan.
Dati pa yan.
O ito, ay, kumbaga tanong ko, Pacboy, babangon ka na ulit, magbablog ka na ba?
Oo. Magbablog na to. Papahinga lang to. Papahinga lang ng konti. Pahinga lang siya ng ano, bawi-bawi muna. Tapos magbablog ka na ulit. Diba?
So, may chance ba mag-meet si Boy Tapang sa si Pacboy?
Hindi mo nasa ngayon yan.
Ano mo na?
Hindi, ikaw ba? Hindi, di ba? Kilala ko to. Kilala ko to. Hindi to.
So, signing off na ba ang Pac White?
Oo. Kumbaga parang ano eh. Ako, nalulungkot ako. Pero gusto ko na rin kasi magpakatotoo. Nahihirapan din ako dun sa ginagawa natin. Na pag nag-vlog tayo, wala nang feelings, hindi katulad noon eh. Hindi katulad noon eh. Na pag nag-vlog tayo, pag ngayon, pag nag-vlog tayo, na itong mga nakaraan, pagkatapos ng video, ay, wala na. Higa na, edit na ako. Ang ganun. Diba? Mas maganda yung totoo. Yung totoo.
Ayoko na.
Pero si Pacboy, pwede pang dumalaw dito kung sakali, masaya.
Ay, oo, hindi.
O kasi, ano niya, love na love niya si Mikey.
Oo, si Pacboy, ay, eto, hindi ko to pipigilan pumunta dito sa bahay kasi naging pamilya ko na to. Mahal na mahal nito yung anak ko. Hindi kita pipigilan pagdating dyan kay Mikey. Tsaka mahal siya ng anak ko. Diba? Yun lang.
Ulit.
Hindi kasi ang nangyayari kasi nakakatampo kay Pacboy sa totoo lang. Pag may problema siya, sa iba siya tumatakbo. Eh kami naman tong dito lang.
Pamilya.
Bukas naman yung gate.
Hindi, kasi eto kasi yung point ko dun.
Sarado mo lang pag bumalik, pumunta.
Hindi ako tumatakbo sa inyo. Kasi andun pa rin yung ano, yung hiya.
Ba't maiiyak ka?
Nahihiya ako sa part na ano, pakiramdam ko iniwan ko kayo that time.
Hindi.
Hindi. Hinayaan ka lang namin mag-grow kasi hindi ka naman papabayaan doon kung hindi ko nakikita nag-grow ka kay Cherry White eh.
Noong una talaga, doubt talaga ako kay Cherry White noon. Di ba? Alam mo yon? Pero nung nakita talaga namin na, nakita namin si Pacboy maayos yung buhay, gumaganda yung pananamit niya, yung parang, hindi na siya parang sidekick lang ni Norby. Kumbaga, nakikilala siya sa ibang character. Doon ko na talaga na ano si Cherry White na mabuti talaga yung hangarin niya kay Pacboy. So,
Hindi. Tsaka ano, malaki talaga respeto ko kay Pacboy. Alam niya yan. Alam niya yan. Alam niya, ang laki ng respeto ko dyan.
So, kaya hindi ako nagsasalita gano'n sa mga interview, yung mga vlog-vlog. Kasi nga, kaya ako talaga kausap ni Cherry White sa mga problema niya kay Pacboy. Yun, nagbibigay kami ng advice. So, kaya nagpunta kami mag-asawa dito, sinama namin si Pacboy para may closure. Kumbaga, maliwanagan yung mga fans nyo. Kasi nga, ikaw nababash ka, kilala naman kita, prangka ka tao. Si Pacboy, mabait din naman. So, sabi ko nga kay Norby, meron na sila isang bagay na hindi nila napagkasunduan. Kaya, ganun nangyari.
Kasi
Uy.
Hindi, alam niyo ah. Totoo lang ah. Pacboy, anong sinasabi ko sa'yo? Wala pang tapang. Noon pa lang na parang suko na ako, Pacboy. Ayoko nang mag-vlog.
Mm.
Stress na ako. Di ba?
Sobra.
Gusto ko nang huminto noon talaga. Alam mo yan.
Mm.
Kasi nga sobrang sakit mo sa ulo.
Hindi ko na talaga alam kung paano kita pipigilan. Gusto ko na talaga huminto.
Hindi, ano ba
Pero parang ano eh, parang sinasabi na, ay, andito pa yung opportunity eh. Sige lang. Na parang, sige, bangon pa. Parang hindi na kinakaya ng ano ko, ng utak ko. Kaya nung nakaraan, sunod-sunod na yung nangyayari. Parang nawawalan na ako ng pag-asa, ganun. Eto nga, parang, ay nga, bigla na lang ako sumaya ng ganun kabilis. Mga taong kumausap sa akin.
Eh.
Baga, ano na yan, way na yan siguro ni Lord. Na sabi nga, pinagtagpo kayo pero hindi tinadhana.
So, yun na yun.
Ikaw, bitanong mo, ikaw, Bes, babalik ka na ba? Baga,
Yung tatanong si Pacboy, ikaw Pacboy, tanggap mo naman kung ano yung maging desisyon ng dalawa ni Cherry White.
Oo, tanggap ko naman at alam ko naman na lahat eh, mali ko naman talaga lahat yun.
Hindi mo naman di mali.
Hindi, actually, wala naman talaga siya sa point na yan eh.
Tangina yung actually mo, ina-actually mo pa eh.
Di ba? Hindi, wala ka talaga sa, ano, sa kinalalagyan mo na yan ngayon.
Actually, actually pa eh.
Kung ginawa ko sana ng ano, kung itinama ko sana yung mga pagkakamali. Pero, syempre, yun nga, sinasabi ko kanina, siguro napagod ako intindihin ka at ikaw ay napagod na rin.
May, teka lang, may comment pa. Inagaw daw ako sa'yo.
Hindi po niya ako inagaw. Ay, hindi po siya inagaw sa akin. Kasi, wala naman talagang kami. Yun ang totoo.
Ang sakit.
Hindi, wala silang label pero nagmamahalan silang dalawa. Yun yun.
Minahal namin yung isa't isa nung wala kaming ganon dahil ayaw namin pangunahan yung panahon.
Hindi, Pakboy, eto. Ano masabi mo? Ito na yung last na... Ito ba yung last video natin?
Hindi.
Tingin ko, hindi ko alam.
Hindi, magiging ano pa rin tayo.
Hindi ko masasabi.
Magiging magkasama tayo sa video pero hindi na katulad noon. Okay? Tulungan natin si Pacboy.
Yes.
Oo, tutulungan ko yan si Pacboy. Hindi ko bibigay ang pera mo.
Akin lang eh.
Epetin ko talaga. Kahit ano mangyari, ay di ko talaga ibigay.
Yeah, akin na naman. Ayun, gusto ko lang mag-message din siyempre sa, yun, kay Boy Tapang na thank you kasi nandiyan ka ng mga panahong wala ako. Nandiyan ka ng mga panahong malungkot siya. And maraming salamat kasi dahil nakita ko na kung gaano siya kasaya nung mga panahong wala ako at kailangan niya ako.
Tapang ay.
O, ano yung sinasabi mo?
Ayun na nga, thank you, thank you, thank you sa'yo.
Ako na bala.
And,
Kay Mikey to
Ako
Ayan na.
sinira mo.
na bala kay Cherry, Pacboy.
hindi, yun, sa inyo,
Ayan si Boy Tapang ko na, si Boy Tapang ko.
Ako kunyari ako si Boy Tapang, sasabihin mo kay Boy Tapang.
yun, stay in love always and yan, Boy Tapang,
Sabi nga kay Boy Tapang. Ay si Boy Tapang oh.
<laughs> O, ano masabi mo kay Boy Tapang?
yun, thank you sa'yo. Yun, thank you sa'yo kasi dahil nung mga panahong Malungkot siya, nandiyan ka para i-comfort mo siya. And di mo siya iniwan ng mga panahon na yon na stress siya sa akin. At syempre, yun, stay in love and focus lang sa goal nyo.
Kamukha ni Nat Nat ang puta.
Yan, magmahalan kayong dalawa.
Sige, minsan dalaw ka sa Cebu para makita mo kami ni Cherry.
Oh, sige, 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 sige. Pero baka hindi na rin siguro. <laughs>